Maraming yeah.
Diyan ka kasi na siya ng cellphone. Isa pang pag-iinarte mo, bahala ka na talaga sa buhay mo, Mansky. Opo. Yung isa kong kasama sa kaartista ang arte. Buti pa yung mga kalingap, hindi maarte. Nasang likod. Hanap nila kayo. Ang daming ex-supporters sa live ko.
Yan, oh.
Lagi kayong hinahanap.
Boss, Boss Edo ko yan eh. Boss Edo ko yan.
Si Veancy kasi nandun sa kanila.
Oh, andun si Veancy sa mga fans.
Oo.
Sawa na po yan sa mukha ko eh. Ano eh.
Oh.
Dami mga viewers eh.
Sawa na sa mukha ko sa iyo na lang.
Ano sila, Papa Dil, Kalinga family? Itong dalawang magandang dilag at isang pogi, Etsy yan.
Nice.
Si Edu, si Veancy. Kaya
Alalayan mo ako. Stroke na ako eh.
Kay Grace, na, hinahangaan na kita ngayon, ano, Veancy. Hinahanga na kita. Uy! <laughs> Ba't may pau na dyan? Sabi ko kay Veancy, hinahangaan ko siya. Kasi binabago niya yung buhay ni Grace. <laughs> Binabago niya. Bagong buhay na si Grace. Bagong buhay na si Grace.
Oo nga eh.
<laughs> Ha?
Iba talaga pag-alaga Norman.
<laughs> Pinabago ano?
Ah, bago ni Norman.
Grabe si <laughs>
Norman.
Grabe si Norman ano? Saludo din ako kay Norman. <laughs>
Parang pinasaya lang ng Norman.
Tapos pag pinasayo, nawala ano? Nabago. Nagbago sin ano.
Grabe si Kapitana.
Lips ngayon, oh.
Kissable lips. Ba't kissable lips ka, Grace?
Nagloloko niya akong dalawa ah.
Ha? Ba't kissable lips ka, Grace? Ha? <laughs> Nakalipstick kay kissable lips.
Nag-lipstick.
Uy, grabe yung influensya mo kay Grace. Na, hinahangaan na kita ngayon, ano, Veancy. Hinahangaan na kita. Grabe si Papa so.
Kanina pa sila po na ako.
Grabe si Sid! Wala pang, ano, 30 minutes. <laughs> Wala pang 30 minutes, bro.
Parang nakita ka lang namin sa kanto ah.
Bro, saan ka galing? Couple shirt pati kayo. <laughs> Couple shirt kayo.
Kanina nakita ko.
Same outfit, guys. Ay, sila sila kaasay. Grabe talaga si... Ha? Maganda yung...
Ganda nga ng jacket ko.
Maganda yung ano, yung ginawa sa'yo. <laughs> Grabe si Veancy. Bilib talaga ako kay Veancy. Hindi lang naman kay Veancy, kay ano din naman, kay Norman naman din yun. Dahil kay Norman. Dahil kay Norman daw, sabi ni Veancy. Totoo yun, dahil kay Norman. Ito yung nagang kurot.
Parang may kasama. Feeling close ako sa inyo, sorry ah. Uli namin yung fans sa live in fairness. Puro LC. Nilalagpas nila lagi yung sandali na lang.
Ano yung kanta? Hindi ako marunong kumanta eh.
<laughs> Sandali na lang. Kantahin mo nga.
Hindi ko alam yun.
Anong kanta ka lang? Ay, maganda boses mo, napakinggan na kita. Napakinggan na kita. Sige. Ano ka para makita? Baka gusto ko nila makita.
Gawa ng kotse ko kaya ako nag ano. Hindi na ako masyado nagbibilad.
<laughs> Baka natin nagbibilad ka.
Lagi ako motor dati eh. Nung naglakotse na hindi masyado.
Parang pareho kayo mahiyain, ano? Hi ka sa vlog. Ay, ano nga name?
Mahiyain talaga ako eh.
Sorry ah.
Tarex Pogi. Tarex Pogi.
Tarax?
Tarex.
O, Tarax. Kuya Tarax. Pwede ba lang Kayo mahiyain. <laughs> Ang cute-cute mo in fairness sa'yo, baby girl. Alam mo, ba't ba lang cute-cute na to, no? Batang-bata?
17 pa lang yan.
Pupunta ba ako sa birthday mo? <laughs>
17 pa lang yan.
Kaya nga, ate niya na ako, sabi ko eh. <laughs>
Ano yung magkapatid? Dalawa.
Ganda-ganda niya. In fairness sa kanya, no? Ang cute mo, promise. Dami mong ano, supporters sa live ko. Puro EDC. Kaya close ako dito, boss Bala. <laughs> Hindi, ganito talaga ako. Alam na mga ka-artista. Ah, pakita ko sila sa inyo. Lagot ako sa EDC supporters. Ayan sila. <laughs> Baba ka muna yung flower. Thank you po sa mga na-share ng blessings. Ate, pwedeng makipatong. Salamat. Nanggulo na ako sa store ni ate. Ayan sila. Ang dami nagpapapicture sa kanila today. <laughs> Hello! 2,943 viewers in the house. Ayan sila. Oh, wow, ang sweet. Eto, pogi, oh. Oh. <laughs> Lumabas lang.
Super, hindi ako naka...
Pahiya-hiya ako. Habang andito pa sila.
Na ako. Sawa na ako sa mukha ko. Sa live. Ikaw naman.
Huwag na, kayo na sila. Sawa na sila sa mukha ko sa live ko eh. Kaya kayo na lang.
Ano, Jeffrey? Ito sila oh.
Ay,
Ay, opo.
picture pwede?
Salamat po.
Yeah. Bagay kayong dalawa. Bagay po talaga sila ngayon. Dumi na lang. Okay lang din na naputol siya kasi madumi na yung kuko niya. Retouch na tayo.
Thank you, ano. Thank you, pasensya na po. Kulang ang tulog ko.
Oo nga. Bawi na lang kayo ng tulog sa airplane.
Tulog ko mga 4 hours lang.
Oo.
Ano, sila oh. Silang tatlo. Si Eds at saka si Ra, ayan oh.
Makausap ang dalawa.
<laughs> Sabi namin kay ano, kay Veancy, Veancy, huwag kang hiwalay kay Eds pag nasa Hong Kong na kayo. <laughs>
Ako nanay niyan.
Ha?
Ako nanay, baka niya, ni
Oo nga.
Oo.
Beyonce.
Oo.
Hindi makakaiwalay sa akin.
<laughs> Kaya nga.
Oo. Kasi ang pagpasok sa immigration, kung ano ang tanong, dyan sagot.
<laughs>
Wala nang iba pang sasabihin. Kasi minsan na ano nang
Hindi, pag may blue card naman ang galing ng interview, hindi niya sasagutin.
May,
di, nagtatanong pa rin.
ayan oh. Oy, napakaganda po ni Veancy. Ayan, yung ano nila, yung mukha nila ni Papa Eds, talagang ano lang, parehas lang. Bumata si Edu, ang mukha. Thank you, thank you po sa inyo na mga nandiyan. Shout out. Ayan, shout out po. Hindi ko na mabasa.
Ano daw, gandang, ano daw?
Hindi ko na mabasa yung mga comment.
Gandang Emmy. Pa-remind po kay Veancy yung bag niya, baka makalimutan. <laughs>
<laughs> Sabihin mo na, Teacher N. <laughs>
Ah, yung bag daw, baka asan ang bag? Asaan?
Andun sa ibabaw.
Ay, di ba kalimutan niya? Nawa kay ni, ano, ni Kalingapedu.
Ayan, pagod na ang EDC, sabi ni Rochelle Austria. Ganda, punta po ba kayo sa ribbon cutting po sa bahay ni Veancy?
Siguro.
Siguro, tingnan po namin. <laughs>
Oo, kasi ano, darating kasi yung anak ko. Pero ano, kung may time, punta.
Ayan, sa 1,118 live viewers. Ayan. Thank you so much po sa lahat po ng mga nandiyan.
Ano na
Paano natin kay Ed?
Wait lang. Eh.
Tingnan mo. Oh, ayan, oh, sexy ni Veancy. Good PM, ganda M. Nandito po kami sa MOA. Sama ko si Teacher Ed. Nandiyan si Ate Edna. Ayan, si Baby Rabbi, andoon. Star Rocks. Kalingap J. Yes, mag-shoutout ka sa akin live. Ayan, oh, shoutout. <laughs>
Gandang Emmy. <laughs>
Shoutout ka, Sis Ra, mag-shoutout.
Ay, gandang Emmy siya.
Ayan, marami na tayong viewers. 197 live viewers. <laughs> Oo, ayan oh, sexy ni Veancy at saka ni Miss Ra, oh.
Dumating ka Hong Kong. Ah, naka-live po kayo ngayon?
<laughs> Oo, sa YouTube.
Umanski, video mo kami ni Veancy.
Mm.
Papashoutout ka lang namin.
<laughs> Ayan, oh.
Pwede mong shoutout.
Ayan, shoutout po sa lahat ng mga nandyan. Video-video sila dyan. Nandyan si Pau Pau, si Kalingap JJ. Ayan, shoutout po. Nag-TikTok sila. <laughs> Ayan, shoutout sa atin lahat. Sa 282 live viewers. Ayan, thank you so much po sa inyo. Shoutout. Talagang pumunta po kami dito ni Teacher N. <laughs> Para ano, syempre ma-meet sila. Ayan, meron pang mga talagang ano,
Gwapo ng Edu nyo. Ang ganda ni Bebe Girl. <laughs>
Naka, ano lang, niloloko tayo guys. Niloloko lang tatay.
Veancy.
Pag ni Veancy, oh.
<laughs> Ang ganda mo rin, in fairness. O, dito tayo takag. Mo.